Hello guys, magandang hapon po sa ating lahat. Isang mapagpalang hapon po ng Miyerkules sa ating lahat. So ngayon guys, isa na namang panibagong kaalaman ang ating ituturo sa inyo. Ito po ay may kinalaman sa tubig. Alam ba ninyo na ang tubig ay isa sa mga elemento na dumadaloy sa ating katawan? Alam ba ninyo na ang ating katawan ay mayroon tayong seventy percent na level ng tubig sa ating mga katawan? Kaya ano kaya ang mangyayari sa atin kapag tayo ay nawawala na ng tubig? Kaya naman kilala din ang tubig. Kilala din ang tubig na isang mabisa nating gawin sa tubig. Bago tayo uminom ng tubig, dapat po ay mayroon tayong uh, binubulong. So, for example, or maaari tayo kahit na magbabad tayo ng tubig sa ilalim ng ating mga higaan at bulungan mo ito ng magagandang mga salita or kaya naman mga kahilingan bago natin ito inumin, so maaari tayong magbabad nito. Ngunit, kung nais mo namang hindi na ibabad, ay maaari natin itong gawin kaagad. So, kumuha po kayo ng isang baso ng tubig. Sa isang baso ng tubig, sa isang baso ng tubig, hawakan mo ito at ibulong mo ang magagandang mga salitain. So halimbawa, tungkol sa iyong sarili, sa tungkol sa iyong sarili. So halimbawa, nandyan yung tubig sa iyong harapan, sabihin mo sa iyong sa tubig na iyon na siya ang uh, na, ang mga magagandang bagay, ang siya ang magdadala or maghahatid sa iyo nito ng magagandang bagay sa iyong buhay, ganun sa iyong pagkatao, hindi lamang sa iyong pagkatao, ganun din sa iyong pamilya. So, ano man ang nais mong hilingin or nais mong sabihin, basta lahat ng magagandang bagay, iibulong mo doon sa tubig bago mo po ito inumin. Bago po ito inumin, bulungan mo ang tubig, yung mga magagandang salitain, yung magagandang salitain patungkol sa iyong sarili. Anuhin din ninyo, no? Ugaliin din ninyo, ugaliin din ninyo na madalas kapag tayo ay nababigo ay kung ano-ano ang sinasabi natin sa ating mga sarili. Huwag nating ugaliin na tayo mismo, tayo mismo sa ating sarili ay ating idadown. So ugaliin po ninyo na kayo mismo ang mag magbibigay or magsasalita ng magagandang salitain patungkol sa iyong sarili. Huwag mong, wag laging, kasi ito po yung magiging dahilan kung, kung lagi tayong nag-iisip ng hindi maganda, nagiging negatibo tayo. Kaya lagi tayong magsasalita ng mga ng positibo sa ating mga sarili habang ganun din sa tubig. So, dapat ang ibubulong mo sa tubig ay mga positibo mong pananaw na magiging matagumpay ka, na makakamit mo ang iyong mga pangarap, na ikaw ay magiging successful at the end of the day. Yan po ang ating laging gagawin. So, bago inumin ang tubig, lalong-lalo na sa umaga, pagkagising mo, magbigkas ka ng mga magagandang salitain or magandang kahilingan patungkol po sa iyong sarili, lalong-lalo na paggising mo sa umaga. Maraming maraming salamat at magandang umaga or magandang hapon sa ating lahat.